Mga kabistil, kumusta po kayo? It's not about what, it's not about where, it's not about when. But the question is, how? It's not about when, kasi any time of the day, any time of the year, any time of the week, any time of the month, pwede tayong magdasal. Masaya ka, malungkot ka, may pinagdaraanan ka, pwede ka magdasal. It's not about where, kahit saan pwede ka magdasal. Sa loob ng bahay, habang nagde-drive, bago matulog, pagkagising sa umaga, habang nagluluto, you can pray. You can pray. It's not about what. Kahit ano pwede nating hingin sa Diyos. Kahit ano pwede nating ipagdasal sa Panginoon. Most especially patungkol sa ating personal na buhay, sa family, sa ating mga kaibigan, sa ating mga kakilala, sa mga tao sa paligid natin. For the greater good ng karamihan, pwede tayong magdasal. Pero ang tunay na tanong is, how? Yun yung request ng mga alagad kay Jesus. Panginoon, Guro, teach us how to pray. Teach us how to pray, just like John taught his disciples to pray. So, how? Yun yung tanong, yun yung makatotohanang tanong, yun yung real question sa ating pang-araw-araw na buhay. How do we pray? Ikaw, paano ka magdasal? Mga kabistil, simple lamang. We pray with the heart. We pray with the heart. Magdarasal, nagdarasal tayo na may puso. Kapag sinabi nating may puso, ibig sabihin, kabistil, nararamdaman mo. Meron kang connection, meron kang ugnayan sa Diyos. You can humble yourself before God and call Him as a Father. Bilang Ama natin, Ama, na pwede tayo, pwede nating ibulala sa Kanya lahat ng ating pinagdaraanan, lahat ng ating uh, uh, intention sa ating buhay. So that's the real question. How do we pray? We should pray with the heart. Dapat, kabistil, ang pagdarasal natin ay may puso.
We have to pray with the heart, not with our lips. Pagdarasal, nagdarasal ng mula sa puso at hindi sa nguso. Huwag lip service, kundi may puso. So kabistil, ang tanong lagi is, ikaw, how do you pray? Do you pray with the heart? Nagdarasal ka ba mula sa puso o mula lamang sa nguso? Keep safe mga kabistil. Ito po ang inyong abang lingkod. Be still and know that He is God.